Kuya, come here!
Ugly. Are you ready?
Halika na, halika na, halika na, halika na. Saglit lang for interview lang tayo. Tomorrow. Halika na.
Angels in the dark. Which one of you would ever dare to go against that beauty is a trade and everyone is paid?
Kuya, dito, dito, dito tayo, dito. Bebe, bebe, dito.
How do you look?
Kuya, piling pogi.
Fashionista.
Halika na.
How do you look?
Ayan, people of Lamut Dos, please give a big round of applause to our candidates of Piling Pogi ng Lamut Dos 2024. Kuya, come here. Uy, dito kayo, dito kayo. Dito kayo na apat, ba't ba kayo nahihiya? Hindi naman ako mangangain. Ang kakainin ko naman yung mga elves. SK, kasama ka ba? Okay, interview lang tayo. Sige, simulan na muna natin kay Kuya. Kuya, bakit ka napasali? Para sa 5K. Hindi ka ba na ano dahil sa first experience ba to? Ay, hindi. Pero ha, gwapo ka, Kuya. Kuya, halika dito, halika dito. Ikaw muna.